Good morning sa lahat. Check, last check natin sa mga stocks natin. Ah, meron tayong marami na dito mga stocks. Hmm. Kasi maybe last na natin nagawa bukas. Meron pang hindi natin na out ito. At doon siguro sa loob. Tingnan natin doon sa loob kung meron pa doon hindi natin nalabas na mga stocks. Um, dahil ngayon na lang siguro or bukas ang last natin gawa. Ito meron pa, ilabas natin. Dahil nga ngayon is gagawa kami, meron tayong maraming stocks. Dahil ngayon gagawa kami ng kuba na beef. Dahil kunti lang ang kuba na beef. Oh. Ito, siguro mapupuno ko na ito ngayon. Ito. Hindi rin kasi mapuno-puno dahil gawa ng hinahakot din papunta doon sa shop. Kaya ganyan, eh, kasi maubusan din ng stocks doon. Di, bit-bit na naman papunta ng stocks. Hmm. Sige lang. Hanggang maka, maka go na tayo. Hanggang saan ang kaya lang natin na gawin. Pero marami kaming stocks ng kuba na chicken. Siguro mga one month pa nila yun mauubos. Hindi ko lang alam kung sinong gagawa kapag naubos na yun. Or baka hayaan na lang muna na out of stock. Hindi ko lang alam. O, ganun lang talaga. Kailangan ko rin magbakasyon. Ayaw nga sana nila akong payagan na magbakasyon kasi nga wala mapagkatiwalaan na gagawa ng kuba. Hindi naman pwede. Eh, four years and seven months din akong hindi nakapagbakasyon. Need ko rin ng bakasyon, need ko rin ng pahinga. Kaya pahinga lang tayo at na-miss ko rin ang pamilya ko. <clears throat> Kaya ngayon nga parang sad sila kagabi, nag-ipon-ipon sila. Tahimik lang sila. Siguro nag-worry sila sinong gagawa ng kuba nila. Natural lang yun na uuwi ako. Andun yung pa, pa, ano, pamilya ko sa Pilipinas eh. Yo, wala kang magagawa. Gustuin kong umuwi. Gusto ko talagang umuwi, magbakasyon. Maraming salamat. Pero uuwi na nga lang, pero nagkandarapa pa tayo sa trabaho. Ganito ang buhay O F W. <laughs> Laban lagi. Uh, see you soon, inshallah, Pilipinas. Uh, at sa mga pamilya ko, maraming maraming salamat.